Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga hayop sa mundo natin ang hindi mo aakalain na totoo. Mga nilalang na bunga ng kakaibang kombinasyon ng kalikasan at siyensya. Kaya mula sa Pizzly Bear Hybrid na parang kathang-isip pero totoo pala, hanggang sa Zubron na mukhang nilalang mula sa panahon ng mga halimaw, ay pag-uusapan natin ang sampung pinakakakaibang hybrid na hayop sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Pizzly Bear Hybrid. Sa mga nagyayari dahil sa pagbabago ng klima, may isang hayop na naging resulta ng matinding survival instinct, ang Pizzly Bear. Isa itong kakaibang hybrid na bunga ng pagtatagpo ng dalawang magkaibang species, ang polar bear at grizzly bear. Sa pagkatunaw ng yelo sa Arctic, napilitang maglakbay patimog ang mga polar bear habang umaakyat naman pahilaga ang mga grizzly. Hanggang sa nagtagpo ang kanilang mga landas at nagkaroon ng hindi inaasahang pagsasanib. Ang resulta? Isang nilalang na pinagsama ang lakas sa lupa ng grizzly at ang tibay sa lamig ng polar bear. Ang Pizzly Bear ay hindi lang kwentong pambata o kathang-isip. Totoo ito at nabubuhay na sa ilang bahagi ng Canada at Alaska. Ayon sa mga siyentipiko, maaari itong maging mas angkop sa umiinit na mundo kaysa alinman sa mga magulang nito. Nakakaintriga man ang kanilang kakayahan sa pagbabago ng klima, may pangamba rin. Ilan sa kanila ay hindi kayang magparami at hindi tiyak kung makakayanan ba nilang manatili sa wild ng pangmatagalan. Isa itong buhay na paalala na ang kalikasan ay gumagawa ng paraan upang makaligtas, kahit pa sa mga hindi inaasahang kombinasyon. Number nine. Hybrid na Kangaroo. Hindi lahat ng hybrid ay ginawa para sa kabutihan. At isa sa mga pinakanakakaawang halimbawa ay ang hybrid kangaroo sa mga zoo at mga captive environment kung saan limitado ang pagpipilian ng mga kapareha, napipilitan ang ilang species na magparami kahit hindi sila natural na magkapareha. Ang resulta, isang hybrid kangaroo na minsan ay ipinapanganak ng may malubhang depekto. May kaso pa nga na ipinanganak itong walang mga mata. Sa halip na pagkamangha, ang hatid nito ay puro sakit at tanong kung bakit pinipilit ng tao ang ganitong mga eksperimento. Bagamat may ilan sa kanila na nakaliligtas at nakakabuo pa ng susunod na henerasyon, kadalasan ay humaharap sila sa sunod-sunod na problema, mula sa genetic defects hanggang sa maikling buhay. Wala ring gaanong benepisyo sa siyensiya ang paglikha sa kanila.
Ang kangaroo ay likas ng malakas, mabilis, at mahusay sa wild, kaya ang pagbabago sa kanilang natural na anyo ay kadalasang nagdadala lang ng paghihirap. Isa itong malinaw na babala kung gaano kalayo ang kayang gawin ng tao sa ngalan ng curiosity, kahit pa ang kapalit ay buhay ng inosenteng nilalang. Number eight. Tigon na malungkot. Isang hybrid na parang lumabas mula sa pantasya, ngunit ang totoo ay isang trahedya. Ang tigon. Ito ang supling ng isang male tiger at female lion na kadalasang mas maliit kaysa sa mas kilalang liger. Ngunit sa kabila ng kakaibang kombinasyon ng lakas at karisma, dala-dala ng tigon ang mabibigat na problema. Karamihan sa kanila ay sterile at yung mga pwedeng magkaanak, kadalasang nagkakaroon ng mas matitinding komplikasyon sa kalusugan. Sa halip na makilala bilang reyna o hari ng kagubatan, madalas ay tahimik silang naghihirap sa mga sulok ng mga zoo. Ang mas masakit pa, ang kanilang emosyonal na kalagayan ay halos hindi napapansin dahil pinagsama ang pagiging solitaryo ng tiger at ang pagiging sosyal ng lion. Marami sa kanila ay nalilito sa sarili nilang pagkatao. Madalas silang makitaan ng depresyon, agresyon, at hindi maipaliwanag na pag-uugali. Para silang mga hayop na isinilang hindi para mabuhay, kundi para lang masilayan ng tao. Isang malinaw na paalala ang tigon na hindi lahat ng eksperimento sa kalikasan ay may masayang wakas. Number seven. Muard para sa kusina. Sa mundo ng pagkain, may isang hybrid na hindi ginawa para sa siyensya o kalikasan, kundi para sa pinggan. Ang muard duck na pinagsamang Muscovy at Pekin duck ay likha ng tao para sa isang kontrobersal na layunin, foie gras. Sa France pa lang, mahigit thirty-five million muard ducks ang pinalaki noong twenty oh seven para lamang sa layuning ito. Pinipilit silang kumain ng sobra upang lumaki ang atay, isang proseso na matagal nang kinukwestiyon ng mga nagtatanggol sa karapatan ng mga hayop. Bagamat mas mabilis silang lumaki at mas madaling alagaan, halos lahat ng muard ay sterile, kaya't kailangang paulit-ulit silang likhain mula sa mga parent species. Sa madaling salita, wala silang kalayaan ni kinabukasan. Ang buhay nila ay umiikot sa produksyon at kita. Isa silang buhay na patunay na sa mata ng industriya, ang halaga ng isang nilalang ay nasusukat hindi sa kabutihan, kundi sa kung gaano ito kapakinabang sa negosyo. Sa ganitong klaseng mundo, ang muard ay simbolo ng kagutuman ng tao, hindi sa pagkain, kundi sa kontrol. Number six. Misteryosong unggoy ng gubat.
Isang nakakabiglang tuklas ang gumulat sa mga siyentipiko noong twenty twenty. Isang primate na tila hindi lang kakaiba kundi posibleng bagong sangay ng ebolusyon. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Borneo, nadiskubre ang tinaguriang Mystery Monkey na may ilong ng proboscis monkey at balahibong kulay abo ng silvery langur. Dalawang species na hindi lang magkaiba ng itsura, kundi magkakumpetensya pa sa pagkain at tirahan. Kaya ang tanong, paano sila nagkaroon ng supling? Mas lalo pang naging kamangha-mangha ang balita nang makitang may anak na rin ang hybrid na unggoy na ito. Ibig sabihin, fertile siya. Para sa mga siyentipiko, kapag pinilit natin ang kalikasan sa sulok, maaari itong gumawa ng mga bagay na kahit siyensiya ay hindi inaasahan. Number five. Halaman na hayop. Kung may hayop mang parang galing sa science fiction, ito na marahil ang green sea slug. Sa unang tingin, mukhang normal na nilalang dagat ito, pero sa loob ng katawan nito ay may taglay na kapangyarihang parang halaman, photosynthesis. Pinapakain nito ang sarili gamit ang sikat ng araw. Ang sikreto? Kapag kumain siya ng algae, kinukuha lang niya ang chloroplast, yung parte ng halaman na gumagawa ng pagkain at itinatago sa sarili niyang cells. Ang mas nakakawaw, kaya niyang mabuhay ng ilang buwan nang hindi kumakain basta't may araw lang. Ayon sa mga siyentipiko, tila may algae genes sa D N A ng slug na ito, isang bagay na halos imposibleng mangyari sa natural na kalagayan. Ang ganitong kakayahan ay nagbubukas ng mga bagong pinto para sa siyensya, lalo na sa larangan ng biotechnology at evolution. Sa simpleng katawan ng isang sea slug, natutuklasan natin ang walang hanggang posibilidad kung paano maaaring magsanib ang dalawang kaharian ng buhay, hayop at halaman. Number four. Okapi na di mo akalaing giraffe. Kung titingnan mo ang okapi sa unang pagkakataon, maiisip mong pinaghalo ito ng zebra at usa, may guhit sa mga binti, maikling leeg at maamong mukha. Pero ang totoo, ito ang pinakamalapit na kamag-anak ng giraffe. Oo, tama, giraffe. Hindi ito hybrid, pero madalas na pagkakamalan dahil sa pambihirang hitsura. Sa mga kagubatan ng Congo, tahimik itong namumuhay, bihirang makita. Kaya nga tinawag itong African Unicorn ng mga siyentipiko. Bagamat hindi ito resulta ng pagsasanib ng species, ang itsura at katangian ng okapi ay tila niloko ang paningin ng marami.
May kakayahan itong linisin ang sariling tainga gamit ang mahabang dila tulad ng giraffe. Dahil sa patuloy na pagputol ng kagubatan, unti-unti itong nauubos at ngayon ay isa ng endangered species. Isa itong paalala na hindi lang ang mga hybrid ang kaabang-abang sa mundo ng hayop. Minsan, ang mismong natural evolution ay kayang manggulat sa atin ng mas matindi pa. Number three. Hinny, kalmadong kambal ng mule. Isang hayop na madalas malito ng marami ay ang hinny, supling ng isang male horse at female donkey. Bihira itong makita. Mas mahirap pang ang likhain kaysa sa mas kilalang mule dahil may magkaibang bilang ng chromosome ang kanilang mga magulang. Ang resulta, halos lahat ng hinny ay sterile at sa buong mundo, isang beses lang naitala ang isang fertile na hinny. Pero kahit ganon, may mga dahilan kung bakit patuloy pa rin itong sinusubukang i-breed. Mas kalmado ito kaysa sa donkey, pero mas matalino naman kaysa sa kabayo. Minsan ginagamit ito sa gawaing bukid dahil sa kanyang magandang ugali at tibay ng katawan. Hindi nga lang ito practical dahil mahirap silang paramihin. Ang hinny ay parang taong tahimik pero maaasahan. Hindi kasing sikat ng iba, pero sa tamang lugar at gamit, tunay na kayang magdala. Number two. Zebroid, stripes na may attitude. Kung mahilig ka sa kakaibang hitsura ng hayop, siguradong mapapatingin ka sa zebroid. Isa itong hybrid ng zebra at alinman sa kabayo o donkey. Sa una mong tingin, mukha itong kabayong may kakaibang guhit na parang painting. Pero ang ugali, hindi mo inaasahan. Kilala ang mga zebroid sa kanilang pagiging stubborn at energetic dahil pinagsama nila ang wild nature ng zebra at ang lakas ng mga working animal tulad ng kabayo o asno. Hindi sila karaniwang makikita sa wild dahil natural na hindi sila nagkakainteres sa isa't isa. Pero sa mga zoo o sa mga kontroladong breeding grounds, ginagawa sila bilang atraksyon. Ang problema, karamihan sa mga lalaki ay sterile at ang mga babae naman ay bihirang magkaanak. Bukod pa rito, hindi rin sila madaling alagaan. Kahit cute ang itsura, may pagkasuplado sila. Ang zebroid ay paalala na hindi lahat ng maganda ay madaling pakisamahan, lalo na kung galing ito sa dalawang magkaibang mundo.
Number one. Zubron. Lakas ng baka, giting ng bison. Ang Zubron ay isang hayop na parang nilabas mula sa panahon ng mga dinosaur. Malaki, mabangis ang itsura, at tila hindi mo gugustuhing harangin ang daraanan. Isa itong hybrid ng domestic cattle at European bison na orihinal na ginawa sa Poland noong late nineteen sixties para sa layuning pang-agrikultura. Malakas, matibay sa sakit, at kayang mabuhay sa sobrang lamig. Ang Zubron ay naging eksperimento ng mga siyentipiko noong panahon ng Cold War para palitan ang mga karaniwang baka. Sa kabila ng mga benepisyo nito, hindi ito naging matagumpay sa komersyal na agrikultura. Ang mga lalaking Zubron ay madalas agresibo at mahirap pakitunguhan, dahilan para hindi ito magtagumpay sa mga sakahan. Pero hanggang ngayon, nananatili itong misteryoso at kamangha-mangha sa mga research facility at conservation areas. Ang Zubron ay hindi lang hayop na hybrid. Isa rin itong simbolo ng panahon kung kailan ang siyensya at kalikasan ay pilit na pinagsama para sa survival.